Itong mga matataas na block, 100% hindi pa talaga natin to mapi-pinpoint. Pero bibigyan ko lang kayo ng idea kung saan banda yung possible na magiging bahay po ninyo. Kasi ito dito po yung 75. Okay? So maaring yun, papunta ho doon. Pero hindi ho doon banda. No? Maaring doon din pala. <laughs> Dadaanan natin yun. Kukunin lang natin yung kabayo natin para medyo kahit papaano eh madaanan natin. Kasi magmula rito, napakalayo pa papunta doon. Just me, 75 pa lang to. Hanapin natin 82, 92, 100, 105, 104. So, ganun. Eh, nasa block 75 pa lang tayo. <laughs> So, ayan, oh. Ito na yung main road pagpasok mo dito. Ayan yung kanto. So, ayun, oh. Kikita nyo doon sa bandang gitna, papasok pa yan doon. Kita nyo ho ba? Papunta doon. Nandoon na yung mga higher block. Okay, kung saan meron din doon mga taga Las Piñas na ilang pamilya na na-relocate na. So alam ko 80 plus na rin yung block nila. Kunin lang natin yung kabayo natin para makapasyal natin doon. Mapasyalan natin, makita nyo yung lugar. Hindi man yung magiging bahay po ninyo, kasi 100% hindi pa po talaga natin mapipinpoint. Kasi ganito pa yung mga hitsura nun. Kumbaga, skeletal. Di ba? Okay, nagiging popular ngayon ang NAIC View. Ang dami sa ating mga nagre-request na kung pwedeng mapasyalan yung possible na maging bahay po nila. So, yun nga lang. Kasi nga tuloy-tuloy yung trabaho dito, tuloy-tuloy yung paggawa. Kung medyo mapapasyal kayo dito, marami kayong makikitang bakanteng katulad niyan. So isipin natin, eh, nakatiwangwang yan. Pero hindi, kasi makikita natin tuloy-tuloy yung trabaho pa rin ng mga empleyado. Okay? So ayun, sama ka lang kayo ha. Binalikan lang natin ano kasi medyo malayo na <laughs> yung pinanggalingan natin doon. Gandang hapon ho, tay. <laughs> Na-relocate na kayo dito, tay? Kasama ko kayo, tay, sa vlog ko, tay. <laughs> Eh, si tatay na mukhang siya pa lang yung unang na-relocate dito sa may mga bagong ginawa dito sa NAIC View. Kailan kayo, tay, na-relocate, tay? Kailan kayo na-relocate?
Ah, ganun ba? Ah, kayo pa lang yung kauna-unahan nalipat dito. Ah, nakaraang buwan lang pala, no? <laughs> Wala. Parang wala pang... <laughs> Oo nga, eh, no? Saan kayo galing, Tay? Saan kayo galing? Saan kayo galing na lugar?
Ano po?
Saan kayong lugar galing? Taga NAIC ko kayo? O?
Dito lang sa may Kalubkob.
Ah, Kalubkob kayo. Kalubkob, dito sa kabila, no? Saan ba yung Kalubkob? Dito. Kalubkob sa kabila din.
Oo. Lang kay mga Ramirez.
Ramirez. Ah, okay. Sige. <laughs> Hindi ko masyado kilala. Oo, diyan po kayo. O, kumusta naman kayo dito, Tay?
Mga isang linggo na.
Ah, okay. Sige, Tay. Maraming salamat, Tay, sa time ninyo, Tay. Ah. Thank you. So, yun, si Tatay, siya yung unang na-relocate dito sa Block 41. Okay, so yun. Okay, so yun. Tuloy tayo dun sa Block 82, 92, 104, 100, 105, 92. So, pupuntahan na natin yung lugar. So, ito, galing tayo dito sa main road, dito sa pagpasok na sa NAIC View na pala. NAIC View tayo. So, ayan, nakikita nyo tong crossing na to. Ito na yung pinakadulo to, left and right at diretso yan. So, pag dumiretso kayo, ilog na yan <laughs> dyan. Tutumbukin ninyo. Yan gagawin natin. Kakanan tayo dito dahil nandito na sa bandang dulo yung mga matataas na block. Ayun nga, kinuha lang natin yung kabayo natin <laughs> para kahit papaano mabigyan ko kayo ng idea kung nasaan yung mga matataas na block. So ayan yung mga empleyado dito sa NHA, tuloy-tuloy pa rin yung paggagawa nila. So dito sa bandang kaliwa, ayan dyan yung 75. Kung 75 yan, 76, 77, 78. Pero, so ayan, dito papunta yung mga higher block. Makikita nyo, wala pang masyadong ginagawa. Ay, hindi, <laughs> ginagawa. Although, ang dami pang ginagawang pabahay dito. Pero yung mga yan, eh, nakaabang. So, katulad dito, may pintura ng parang light blue. Ibig sabihin, gagawin na yan. Ito po ay block 80 plus na po ate yan. So, ganyan parang siya. Skeletal, kung tawagin ko. So, ito, 80, 88 na oh. Ayan oh, dito 88 na yan. Sila pa lang ito dito sa banda, yung mga may oh, 89. So, makikita siguro natin yung 92. 82 mukhang wala pa. Nadaanan na natin eh. Itong 80 pataas, ayun 91 oh. Ah! 91, 92, 91 na yan oh. 91 oh. So, ayun, 92. Ah, swerte. Kita natin 92. So, tingnan natin, 92. Ah, meron na rin dito.
Sige. Okay, so ito na yung block 92. So shout out kay Sir Arnel. Ang pinahanap po ninyo lot 21. So ito lot 1, lot 3, at tingin ko meron nang na-relocate dito. So ayan, oh, lot 5 to lot 5, lot 7. So okay, lot 9, ayun, meron nang na-relocate nga dito. At lot 11, lot 13. Oh, friends tayo, doggy ah. Buti lang di sumunod. Ayun. Ah, ayun. Lot 19. Oh, yun. Lot 21. So, aayusin na rin yung possible na maging bahay po ninyo. Ito na po yung Block 92, Lot 21. So, ayan, oh. Kung pinanunod mo yung video natin, huwag kayong bibitaw kasi sa bandang dulo makikita nyo na itong possible na maging bahay ho ninyo. So, may nakalagay na na block and lot. Shoutout kay Sir Arnel. At yun, uumpisa na sigurong gawin to. Oo nga, oh. So, ginagawa na pala nila. Kikita ninyo, ayan na, oh, nagwa-wiring na sila at saka kisame. Wow, congrats ho sa inyo. Nagkikisame na sila at nagwa-wiring na po dito sa possible na maging bahay ho ninyo. So, pagka wala hong divider ho dito, ganyan ho kalapad yung bahay. Ayan, sukin natin. Isa lang naman yung design niyan. <laughs> Wala nang pinagbago. At ito yung extension nyo sa likod. O, ang ganda dahil ang taas na ng pader na to. Parang ilang na lang hollow block para makapagbubong ka na dito, ipapatong mo dito sa likod, sa extension. Okay, so ayan. At yun, oh, meron ng, ang tawag ba dyan sa mga bakal na yan? Para sa kisame, ginagawa na. Saka kita nyo, may wiring na, oh. Okay, so yun. Sa bandang dulo po ito. <laughs> Hello po. So, ang katapat nyo, 91. Yung block 82, wala pang nakita natin. So, doon, 89, matataas na. Kung saan nang may na-relocate dito, may mga, ayan na, may mga residente na may na-relocate na ho dito. So, katulad po dito sa lot 9, eh, magandang hapon. May na-relocate na.
So kung 92 ito, maring 93 yun, sa dulo na yan, bago tayo makarating ng 100, no? Kung di tayo nagkakamali, 93, 94, 95. So, ang 96, 97, di natin makikita. Pero ito, 92, meron na nakalagay, kaya medyo identified na natin. So, ito, inayos na itong isa na to. Kaso, wala kang nakalagay kung anong block and lot to. Kaya assuming po ako na ito po'y block 93. No? Block 93 ho siya. Itong lugar. Yung 100, kung 93 yan, 94, 95, 96. Wala pa ho. Dito muna. Okay, so yan. Tutuloy tayo dyan sa dulo na yan para magkaroon lang tayo ng konting idea kung hanggang saan itong mga pabahay na to. Pero yun nga, ito may mga kulay na dito, meron nang na-relocate. 92 to 93. So ayan, no. Ang tawag ko dyan, skeletal pa. Gandang hapon po. <laughs> O ayan, ito na yung pinakadulo. So may video na rin akong ginawa dito para siyempre eh, medyo popular ngayon ang NAIC View dahil maraming mga kaibigan natin na gustong makita yung possible na maging bahay nila dito sa NAIC View. Ayan, bibigyan ko po kayo ng konting idea dito sa lugar. So sana samahan nyo lang ako hanggang sa dulo. So ayan na. So yung meron lang identification pa sa ngayon, yung block 92 from 80, yung 82 wala pa rin ho. From 80 plus, yung meron na nakalagay at merong na-relocate hanggang 92, no, ng mga pamilya. So ayan, ito na yung dulo <laughs> dyan, ito na dulo. Tuloy-tuloy pa rin paggawa. Ilog na yan <laughs> dyan. Babalik na tayo. So ayan, kikita nyo, tuloy-tuloy pa rin yung paggagawa nila ng pabahay dito. So ayan, oh, dyan na yung ginagawa pa rin nila yan dyan. So ang lusot pa rin yan, dito pa rin yan <laughs> kung saan tayo nanggaling. Ayaw ko nang umano doon kasi baka ano pa tayo doon. Okay, so ayan. Kaya pasensya na muna doon sa mga higher block. Baka sa mga susunod na araw, oh, wait lang, idaan ko kayo dito sa kabila na to. Dito tayo dumaan. Kasi mukhang mas malinis na dito. Para makita ninyo. Hindi natin makikita pa yung nire-request po ninyo. Pero ito, para magkaroon lang ho kayo ng idea dito sa lugar. Yung possible na pwedeng nandito yung magiging bahay po ninyo. Kasi dito na po yung mga matataas na lot.
Ah, na block pala, sorry. Lot tuloy. Nalilito ko sa lot na yan. Ay, so ayan, oh. Pagka diniretso mo pa rin dyan, lusot pa rin natin, dyan pa rin tayo makikita dito sa lugar na to. Pwede ka rin lusot, tapos main road na yan dyan. O, tuloy tayo doon. Tapos dito, yun din. Hanggang dyan na lang yan. No? Pabalik ka pa rin dito, doon pa rin lusot mo sa kalsada na yan. Okay, dito tayo dumaan para makita nyo. Ayan, no? Dito, ito yung lugar na dito sa bandang dulo dito sa NAIC View. So, ayan, skeletal pa sila. So, syempre, pero tuloy-tuloy naman yung trabaho pa. Yung paggagawa ng mga empleyado dito ng NHA. O, ayan, oh. Ayun, katulad dito, ayan, kikita nyo. Ayun, kikita nyo, meron pang gumagawa doon, oh. Meron pang mga empleyado. So, ayan. Diba? Dito tayo nanggaling kanina at ito. So, itong mga may kulay na to, itong pinturado na yan, may mga narelocate na yan dyan. So, block 89 hanggang 93. Tingnan pa natin ito isang block. O, 88. So, 88 siya. O, ayan, oh. So, 88. Tapos, ito, may pintura na pero wala pa. Kung 88, 88 yun, 87, 86, 85, 84. Okay, yung 82. Kasi 84. 84 itong nandito sa unahan. Ayan, oh. Itong naka-solo na to, itong naka-single na to. So, nandito, basta nandito lang sa lugar, di pa natin dito na sa lugar na to. Okay. So, balikan natin tayo doon sa may, pinatay mo na? <laughs> Balik tayo sa 49, dito tayo lulusot. Sama lang kayo ha. Samahan nyo lang ako. Yung 49. Ay. Subukan natin kasi ginagawa ito. Malalim ata ah. Eh, ginagawa. Dito na tayo dumaan. Malalim yan. Baka mahulog pa tayo. Dito na lang tayo. Ah, kaya pala may bato. Ah, masyado akong ano eh. Mapangahas eh. So yung 49, balikan natin. Kay Ma'am Jasmine. Para makita niya kung ano nang update doon sa possible maging bahay niya. Kasi nakakatakot dito kasi ang daming buhangin, baka ma-slide tayo. So kaya ingat-ingat lang. Ayun, 68 oh, ayun, may mga ginagawa na.
Oo. Yung mga possible beneficiary kasi paunti-unti. Hello. <laughs> Hello, hello. Eh, inaayos nila yung magiging bahay nila. So, ikot tayo dito. Dito tayo lulusot kasi alam ko nandito yung 49 ba? Ah, doon pala sa dulo. Para baka nandiyan pa rin yung may butas. So, ito na yung main road. Balikan lang natin yung 49. Tsaka 25 pa pala. Oo, 25. Babalikan pa natin yun. Punta natin. Kaya nakakahiya. Total, nandito na rin lang naman tayo. Puntahan na natin yon. Ayan, dito tayo. Saan ba yung 49? Ah, ito na pala, 49. Teka nga, tingnan ko kung anong ano. So, ayan yung 49. Ano bang lot ito? 40, lot 19. So, 10. Ito 10, oh. 10, 12. Ah, yun, 19, oh. Teka. Parang na-excite ako bigla, ah. Parang gawa na yung 19, ah. Ah, 18. Ah, ayun, sa likod. Oh, ito. 8 lang. Dito na tayo pumarada. So, ayan, oh, 18 na to. 49. Eh, baka na